Naghalo ang galit at kawalan ng kakayahan sa puso ni Denise at atubiling sinabi, "I will get someone to drop you off." She had to maintain her calm celebrity facade. "Salamat, pero tumawag na ako ng taxi para ihatid ako. Thank you so much, Denise. Bye." Nagmamadaling sabi ni Irish at agad na lumabas ng venue. Nagpalipas ng gabi si Denise sa hotel, kasama si Casey, pagkatapos pirmahan ang huling autograph. Sa kabila ng lahat, naramdaman ni Denise na parang may hindi tama. Nakita ko ang numero. Kay Sebastian yon. Pero hindi na yun ginagamit ni Mr. Norman. Kaya paano niya nakuha ang number ni Irish? Hindi pa rin makaget over si Denise. She was so close. Pero ganun na lamang ang pagdausdos ni Irish sa kanyang mga daliri. Wala siyang balak manatili ng higit sa 3 buwan sa plano niyang paghihiganti na ito. Parang malaking bagay na ito. Iba ang iniisip ni Casey. Hindi ko alam. Pero matagal nang hinahanap ni Sebastian si Irish. Baka nagkataon lang. Paano mangyayaring ito ay isang pagkakataon? Napakalapit ko na. Gustong maiyak ni Denise. Kung nakuha niya ang impormasyong yon, aalis na sana siya sa loob ng isang linggo para maiwasan ng tuluyan si Ezekiel. Pero ngayon, naka-stuck siya dito hanggang sa makulong si Irish. Hindi aabot ng isang buwan bago mabangkarote ang mga Sean. Kaya ang tanging inaalala niya ngayon ay si Irish. Pero meron ka pa ring magandang impormasyon. Casey pointed out to encourage her. Pero wala sa mga ito ang gumana. Hindi ko kailangan yun. Naparito ako para ipaghiganti ang anak ko. At hindi si Ezekiel. Kailangan ko lang ang huling piraso. Let me invite her over again. Suggestion ni Casey. Nag-isip sandali si Denise. Ipinakita na niya ang kanyang mukha. At may appointment pa siya kay Ezekiel sa Lunes. Ang pagkansela ay magpapagulo lang dito. At tila wala na itong pakialam sa media. Maikli lang ang oras. Ito ay masyadong kahina-hinala. At mami-meet natin si Ezekiel sa Lunes. Itinukod ni Denise ang kanyang palad sa mukha. Feeling defeated, bago may pumasok na ideya sa isip niya. Tatawagan ko si Mr. Norman. Kailangan kong malaman kung paano nakuha ni Sebastian ang number ni Irish. Nagliwanag ang mga mata ni Casey. Hindi yun masamang idea. Pinindot ni Denise ang numero at sinagot ito sa ikalawang ring. Denise, kamusta na ang lahat?
Hindi maganda, Dad. Muntik na siyang magtapat. Pero dumating ang tawag ni Sebastian. Maaari mo bang malaman kung paano niya nakuha ang number ni Irish? Bigyan mo ko ng ilang minuto. Babalikan kita. Bago lumipas ang 5 minuto, tumawag muli si Mr. Norman. Nababaliw na si Sebastian. Pinatay daw ni Irish ang tawag niya. At ngayon ay nakaswitch off na ang telepono. He's waiting for it to be switched on so he could track her location. Tinanong ko siya kung saan niya nakuha ang numero. At sinabi niya na isang hindi kilalang numero ang nagpadala nito sa kanya na may isang mensahe. Yan ang number ng babaeng hinahanap mo, si Irish. Mas mabuting tawagan mo siya ngayon or it will be too late. Pahayag ni Mr. Norman sa kabilang dulo ng linya. May mapait na ngiti sa mukha ni Denise. Bakit pakiramdam ko ay may kinalaman dito si Rush? Sabi ni Denise na ikinabahala ni Mr. Norman. Kung nagdudulot siya ng gulo sa'yo, may karapatan kang tanggalin siya. Thanks, Dad. Oobserbahan ko muna siya. Nang i-end ni Sarah ang tawag, hinila siya ni Casey sa kama na antok na antok. Denise, matulog na tayo. Makakaisip din tayo ng paraan. Kinaumagahan ng Lunes, sina Ezekiel at Luke ang unang dumating sa DeKalb Group. Nandito ako para makita si Denise Bennett. Seryoso ang ekspresyon ni Ezekiel. Halos isang oras nang naghihintay sina Ezekiel at Luke bago pumasok si Casey sa opisina kasama ang kanyang personal bodyguard. Ang kanyang mukha ay malamyos habang lumalampas sa kanila patungo sa mesa ng sekretarya na may bahagyang ngiti. Nanatili ang paghanga ni Luke dito habang nagsasalita ito ng ilang salita sa sekretarya bago pumasok sa opisina. Hindi ito ang actual na opisina ni Casey, kundi isa sa mga manager. Ginawa ni Denise ang kaayusan na yon para dalhin si Ezekiel sa bahaging ito ng gusali ng opisina bago siya dumating. Hindi siya nakapag-ehersisyo nitong mga nakaraang araw dahil sa pangungulit ni Ezekiel. Kaya naisip niya na gamitin ang hagdan bilang paraan ng pag-eehersisyo. Binuksan ng bodyguard ang pinto para kay Casey at isinara iyon pagkapasok. Tila namangha si Luke ng sandaling iyon. First time niyang makipag-deal sa mga babae sa management at hindi niya alam kung ano talaga ang nararamdaman niya dahil sa paghanga kay Casey.
Baka maging bias lang siya kung gumawa siya ng anumang pagsusuri. Kaya sinubukan niyang basagin ang katahimikan. Tama ka, Ezekiel. Siya yun. Di ba si Casey yun? Siya nga si Casey Bennett. Ibig sabihin, si Sarah nga ang CEO ng kumpanyang ito. Paano siya kumita ng ganoon kalaking pera? Ninakawan pa niya ang isang bangko. Ezekiel, naisip mo ba na baka mas mayaman pa siya sa'yo? Hindi napigilan ni Luke ang paghanga. Ang sabi lang ni Ezekiel ay kinakalaban ng DeKalb Group ang Sean at may isang babaeng kamukhang kamukha ng kanyang asawa. Ito ay hindi isang pagkakataon, ngunit ang katotohanan ng bagay. Medyo dumilim ang ekspresyon ni Ezekiel. Hindi siya pumunta dito para makita si Casey, kundi si Denise. Gayunpaman, naiirita siya sa mga sinasabi ni Luke sa kanya tungkol kay Denise. Ngunit hindi yun nakaabala sa kanya upang huminto siya. Isang single na babae ang nakapagpatayo ng isang kumpanyang tulad nito sa loob ng wala pang 3 taon. When you have been at your family business for decades. Ezekiel, hindi na ikaw ang huwarang modelo para sa akin. Denise is the real deal. Kung hindi dahil sa pang-aabala ng sekretarya, ay ipinagpatuloy pa ni Luke ang pagsasabi. Mr. Sinon, handa na si Miss Bennett na makita ka. Gusto ni Ezekiel na tumanggi at ipilit na makita si Denise. Ngunit ginagawa lamang ng sekretarya ang kanyang trabaho. Mas mabuti kung ipapasa niya ang mensahe kay Casey. Naglakad si Ezekiel at Luke patungo sa opisina. Pinagbuksan sila ng pinto ng bodyguard. Ngunit hindi umupo si Ezekiel nang hilingin ito sa kanya ni Casey. Gusto kong makita si Denise. Malamig niyang hiling. Inaasahan na ito ni Casey. Huminga siya ng malalim bago binitawan ang sagot. Bilang presidente ng DeKalb Group, responsable ako sa iyong mga alalahanin at ipapasa ko lang sa CEO ang mga bagay na mabigat para sa akin. Nagdikit ang mga labi ni Ezekiel at bagamat kalmado siya, bumubula naman ang galit sa loob niya. Mukhang pinaglalaruan siya ng dalawang ito, tama ba? Mukhang handa na si Ezekiel sa anumang larong gustong laruin ng dalawang babae. Sige, bakit mo kinakalaban ang Sean? Diretso niyang tanong. Hindi niya binigyan ng pagkakataong sumagot bago ibinato ang sumunod niyang tanong. At bakit palagi mong nire-refuse na tumugon sa aking mga email at kahilingang makipagkita sa'yo? Napansin ni Ezekiel na hindi si Casey ang nasa likod ng mga pag-atake sa Sean. Kung ito ay isang personal na pag-atake ni Sarah, kung gayon, si Casey ay walang mga sagot dito. That was exactly what was happening.
Mr. Senon, please sit and let's have a proper talk. Mahinahong sabi ni Casey. Hindi niya matiis na nakatitig ito sa kanyang desk ng ganon. Para itong leon na handa siyang lamunin. Hindi pa handang umupo si Ezekiel dahil ang kanyang intensyon ay wala kay Casey, kundi na kay Sarah. No, ibigay mo lang ang mga sagot na kailangan ko. Mahigit isang oras na akong naghihintay sa kinauupuan ko. Mr. Senon, mas maaga kang dumating kesa sa nakasaad sa email. Hindi naman namin kasalanan yun, di ba? If it were the years before, hindi si Casey magkakaroon ng lakas ng loob na basta-basta tumugon sa mga bagay na tulad nito nang hindi sumisiklab. Ngunit ang maturity set ay sumasakop sa lahat ng mga responsibilidad na dapat niyang i-shoulder tulad ni Denise. Sagutin mo lang ang tanong ko. Hiling ni Ezekiel sa malamig na ekspresyon. Hindi pa siya handa sa kung anumang gimmick na ipapalabas sa harapan niya. Bumukas ang pinto at narinig ang matunog na takong ng sapatos. Pumasok si Denise kasama si Rush. Kahit na may mabagsik na ekspresyon, napakaganda pa rin nito sa suot nitong dark gray na pantalon. Isang brilyante ng brooch na idinisenyo tulad ng isang estelito ang nakapin sa dibdib nito at ang buhok nito ay nakatali sa isang bun. Simple lang ang makeup at iba ang hitsura nito sa hitsura nito sa red carpet. May ibinulong si Denise kay Casey bago siya bumaling kay Ezekiel na may diretsong tingin. Sasagutin ko ang mga tanong mo. Sumunod ka sa akin. Nagpakawala ng malalim na buntong hininga si Ezekiel sa pangamba na baka hindi magpakita si Denise. Hindi siya natakot sa malamig na kilos na ipinakita ni Denise sa kanya dahil ito ay eksaktong replika noong sila ay nagpapatuloy sa diborsyo. Napatulala si Luke sa lahat ng nangyayari sa kanyang harapan at hindi sumunod kay Ezekiel. Sa halip ay pinakalma ang sarili sa opisina ni Casey. Sa opisina ni Sarah, pumasok si Casey na parehong kasunod sina Ezekiel at Rush. Sinimulang lapitan ni Denise ang inis na si Ezekiel. Mr. Senon, humihingi ako ng paumanhin sa hindi pagtugon sa iyong mga nakaraang email. I was attending to other businesses. Napanood na ni Denise ang CCTV footage ng pag-uusap ni Casey at Ezekiel bago ito lumabas ng opisina para umakyat sa ikalimang palapag kasama niya.
Hindi naniniwala si Ezekiel sa dahilan na iyon. Hindi mo kailangang tumugon sa mensahe. Gagawin iyon ng sekretarya mo kung inutusan mo siya. Cut the crap, Sarah. Where you have been? Diretsong tanong ni Ezekiel. Malaki ang ipinagbago nito. At iniisip ni Ezekiel kung ano ang nangyari dito, kasama ang lahat ng yaman nito. Sinabi ng investigador na ito ay isang artista at isang negosyante. Walang anuman tungkol sa pribado nitong buhay. Ngunit iba ang nakatawag ng pansin kay Ezekiel sa report ng investigasyon. Gusto ni Denise na pag-usapan ang negosyo bago ang mga personal na bagay. Dahil dito, hindi siya handang ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan until after she took her stand with the show. If you continue mistaking me for somebody else, kailangan nating ihinto ang meeting na ito. Ang boses at titig ni Denise ay napakalamig. Ngunit inilipat ni Ezekiel ang kanyang tingin sa kanyang gilid, kung saan nakatayo si Rush. Tell him to get out. Ang tinutukoy niya ay ang bodyguard, ngunit tumanggi si Denise. No, hindi ko gagawin yun. At pagkatapos ay may naalala siya at sinabi, Rush, do me a favor. Kailangan ko ang telepono mo. Lumingon si Rush. Hindi pa hinihingi ni Denise ang kanyang telepono kailanman. Para saan? Sasabihin ko din sa'yo mamaya. Inip na iniabot ni Denise ang kamay dito. Walang ganang ibinigay ni Rush ang kanyang telepono. Sinulyapan ni Denise ang screen bago ibinagsak yun sa harap niya sa mesa. Bakas sa mukha ni Rush ang pagkalito, ngunit hindi niya ito matanong agad. Walang idea si Ezekiel kung ano ang nangyayari, ngunit dumiretso sa punto. Para sa mga gabing hindi siya nakatulog, sanhi ng nararamdamang guilt. Buhay pala si Sarah. Yun ang labis na nagpasakit sa kanya. Zara, bakit ginawa mong peke ang pagkamatay mo? Mas lumamig ang ekspresyon ni Denise. Sa tingin ko ay kailangan mo nang umalis sa opisina ko. Mapait na tumawa si Ezekiel. Sarah, pinaimbestigahan kita. Walang mga records ni Denise Bennett pagkatapos ng 2 taon at 9 na buwan. Sa parehong oras na nawalan ako ng asawa, ginawa mo ang iyong kamatayan at kumuha ng ibang pagkakakilanlan. Hindi mo ba alam na matutuklasan ko?
Nagtagis ang mga ngipin ni Sarah sa pagbanggit nito sa asawa na parang kasal pa sila. Nawalan siya ng pasensya. Walang magandang mangyayari sa meeting na ito. Rush, ilabas mo siya dito. Mabilis na sumunod si Rush, ngunit matikas na itinaas ni Ezekiel ang kanyang kamay. Dahilan para tumigil si Rush sa paggalaw. Tapos humarap siya kay Denise. Kung hindi ka si Sarah, bakit ka nagagalit? Kung talagang hindi mo na ako mahal, bakit kinakalaban mo ang show? Hindi natinag ang titig ni Ezekiel kay Denise. Kaya ang bawat emosyon sa mga mata ni Denise ay isang kumpirmasyon na ito ay nagsasalita sa tamang tao. Hindi ba't naiinggit ka kay Irish? Tinamaan ni Ezekiel ang pinakamasakit at dumugo ang puso ni Denise sa katotohanang minahal niya ang isang tulad nito. He did not stop there. Ang pinakamalala ay susunod pa. For that reason, niloko mo ang ilang mayayamang lalaki para kumita ng walang kwentang pera. Bakit ka magsasayang ng sobra kung pinaghirapan mo itong talaga? Alam ni Ezekiel ang kahinaan ni Denise at ginamit niya ito ng mabuti dahil natutuwa siya sa natatarantang emosyon ng mga mata nito. Ang hindi niya inaasahan ay ang biglang pag-init ng pisngi niya. Sinampal siya ng malakas ni Denise na para bang sa malakas na lalaki nanggaling ang sampal. Hindi magagawa ni Ezekiel na manakit ng isang babae, ngunit hindi magiging mabait sa mga salita kapag ito ay may kinalaman kay Sarah. Gayunpaman, habang pinipigilan ni Sarah ang pagtulo ng luha, tiniis ni Ezekiel ang sakit ng sampal at ngumiti. At sa isang kisap mata, bumaling siya para sa pangalawang pag-atake. How dare you fake your death and make me suffer for it? Sarah, hindi ka makakatakas dito. Sinadya mong sirain ang show dahil mas pinili ko si Irish kesa sa'yo, di ba? Hanggang saan mo ba gustong makarating? Matapang na tanong ni Ezekiel. Hindi ito ang gustong mangyari ni Ezekiel. Ngunit ang patuloy na pagtanggi ng babae na hindi siya si Sarah ang nagdala sa kanya sa level na ito. Hindi inakala ni Sarah na may makakalusot sa makapal na balat na ginawa niya para sa sarili. Ngunit ang mga salita ni Ezekiel ay nagawang tumagos ng malalim na nagpapaalala sa kanya kung paano siya nito tinrato noong nabuntis siya nito. Lumabas ka. Sigaw niya kasabay ang paghagis sa dibdib ni Ezekiel ng mga panulat na nakapatong sa desk niya.
Nadismaya si Denise sa inasal ni Rush dahil tila natakot ito kay Ezekiel. Tiningnan niya ito ng masama. Anong tinatayo mo dyan? Bago pa maabot ng kamay ni Rush si Ezekiel, ay naitulak na siya nito. Huwag mo akong hawakan. Kaya kong lumabas mag-isa. Lumingon siya kay Denise. Natutuwang nakuha niya ang kumpirmasyon na ito, kahit na tumanggi itong aminin sa sarili nitong mga labi. Sarah, hindi pa ito tapos. Babalik ako bukas at magkakaroon tayo ng isa pang pag-uusap. Pagkatapos noon, matikas siyang naglakad palabas ng opisina. Nakukonsensya sa masasakit na salita na kanyang ginamit. Ngunit paano niya ito babawiin? Sinaktan niya ito noon at sinasaktan na naman niya ngayon. Nang lumabas siya sa opisina ni Denise, hindi agad siya bumalik sa kanyang opisina. Look, you can go. Hindi pa ako aalis. Parang may namatay sa loob niya. Nag-alala si Luke at nagtanong. Anong plano mo? Kaya kong maghintay sa'yo. Maghihintay ako hanggang sa magsara siya. Gusto kong malaman kung saan siya nakatira. Determinadong sabi ni Ezekiel. Umupo siya sa kanyang sasakyan at inilabas ang kanyang laptop. Sa muli nilang pagkikita, hindi niya inaasahan na magagalit ito ng sobra sa kanya. At nawalan siya ng kontrol. Nakaramdam si Ezekiel ng pagkakasala, habang si Luke naman ay inaayos ang sarili niyang wasak na puso. Akala niya ay love at first sight, pero hindi siya binigyan ni Casey ng pagkakataon na maging kaibigan man lang. Ezekiel, kailan ka pa naging stalker? Alam ba ni Irish ang tungkol dito? Idiniin ni Luke ang kanyang salita dahil sa wasak na puso, para tuyain ang kanyang matalik na kaibigan. Sigurado si Ezekiel na may gustong mangyari si Sarah at gusto niya itong malaman kung ano talaga yon. Hindi nagtagal, tumunog ang telepono niya. Daddy iyon ni Irish. Bakas sa boses nito ang pagkabalisa. Ezekiel, lalo lang nilang binabawasan ang presyo. Ang ilang bumibili sa amin ay tumakbo para bumili sa kanila. Sino ba talaga ang babaeng ito? At bakit niya ito ginagawa? Mangiyak-ngiyak ang boses ni Mr. Sean. Ang kumpanya ng mga Sean ay nagsumikap sa paglipas ng mga taon nang walang anumang problema, ngunit bigla na lang bumagsak ang lahat. Ang halaga sa paggawa ng mga pabangong iyon ay walang kayang sumubok na makipagkumpetensya sa kanila. Pero ngayon, may gumawa ng parehong produkto sa ilalim ng parehong kalidad. Sinisi ni Ezekiel ang sarili. This was Sarah's comeback for making her upset. That woman was something. Ano nga ba ang nangyayari dito? At paano ito naging malupit?
Hindi ko pa alam. Maghintay ka hanggang sa matapos ang oras ng trabaho. Sagot ni Ezekiel sa telepono bago tinapos ang tawag. Nag-stay si Luke ng konti kasama ni Ezekiel bago bumalik sa kanyang opisina. Sa opisina ni Denise, sobrang sama ng loob niya nang i-dial niya ang numero. Ma'am, malulugi na po tayo. Hindi na muling makakapag-operate ang kumpanya kapag muling ibinaba ang presyo ng produkto dahil ang kanilang mga empleyado ay mahusay na binabayaran. Sapat na ba ang 1 bilyon? Tanong ni Denise na handang sirain ang show ng mas mabilis sa nais niya. Nagulat ang manager sa dulo ng linya at sinabing, 2 billion is fine. Agad namang nag-transfer si Denise bago ito inutusan. Then go ahead, hanggang sa wala nang bumili sa show. Alam ng manager na may higit pa dahil ito ang pangatlong beses na naglagay si Denise ng ganoong kahindik-hindik na kahilingan. Hanggang kailan mo ito ipagpapatuloy? Namula ang mga mata ni Denise matapos ang lahat ng ginawa ni Ezekiel sa kanya at sa pagkawala ng kanyang anak, nagkaroon pa ito ng lakas ng loob na tawagin siyang patutot. Makikita nila kung sino ang tunay na kalapating mababa ang lipad. Kumislap ang kanyang mga mata bago sinagot ang tanong. Hanggang sa magsara ang kanilang negosyo. Hindi magtatagal. Hindi na nila mababayaran ang kanilang mga manggagawa. At wala na silang magagawa kundi bitawan ang mga ito. Sinabi ni Denise ang kanyang plano, ngunit alam ng manager na hindi ito matatapos doon. Then what next? Seryosong tanong ng manager. Mapipilitan silang bawasan ang kanilang presyo. Kapag nangyari yon, bibili tayo sa kanila. At ibibenta pa rin natin sa mas murang halaga. Gusto kong siguraduhin na hindi na sila makakapagbenta. Consider it done. Sang-ayon ng manager. Maganda ang plano. At si Denise ang boss niya. Seems this company was not for profit. Kaya gagawin na lang niya ang gusto nito. Denise, nangako ka na sasabihin mo sa akin ang lahat. Wika ni Rush nang ibaba ni Denise ang tawag. Biglang nagdilim ang mga mata ni Denise nang maalala niya kung paano nito ginulo ang kanyang mga plano. Sapat na ang narinig mo, kaya nagbago ang isip ko. Denise, maingat na angal ni Rush na nagtataka kung bakit biglang nagbago ang ugali nito na parang inaakusahan siya.
Nagpadala ka ng mensahe kay Sebastian at sinira mo ang plano ko na makakuha ng impormasyon kay Irish. Itatanggi mo pa ba? Nag-alab ang galit sa puso ni Denise. Inaasahan niya magsisinungaling ito sa kanya. Na hahantong sa pag-iimpake nito. Ginawa ko lang yun para protektahan ka. Napasinghap si Denise sa sama ng loob. You are crossing the line, Rush. Pinatay ng babaeng yun ang anak ko at kailangan niyang magbayad. Sumilay sa mga mata ni Rush ang pagsisisi at umawang ang kanyang labi sa pagkagulat. Bakit? Nagulat ka ba? Ano sa tingin mo ang dahilan ko para subukan kumuha ng impormasyon mula sa kanya? Seryosong tanong ni Denise. Sumagot naman ng totoo si Rush. Akala ko may gagawin kang masama sa babaeng yon. Ayaw ko lang na mapahamak ka. Naningkit ang mga mata ni Denise na sinamahan ng seryosong babala. Ito na ang huling pagkakataong makialam ka sa akin. Kung mauulit ito, mas gugustuhin kong walang bodyguard. Pagbibigyan kita sa pagkakataong ito, maaari mo nang makuha ang iyong telepono. Direktang ipinahayag ni Denise na ang kanyang tiwala ay nabawasan. I'm sorry. Bulong ni Rush bago lumabas ng opisina. Ang araw ay hindi inaasahang mahaba dahil si Sarah ay hindi lamang kailangang harapin si Ezekiel, kundi pati na rin ang ibang mga bagay sa kumpanya. Lagpas na sa closing time nang matapos siya. At dahil nagpasya sila ni Casey na pumunta sa bahay ng kanyang magulang, umalis sila sakay sa iisang sasakyan kasama si Rush. Paglabas nila sa opisina, ay napansin ni Rush na may sumusunod na sasakyan sa kanila. Denise, sa tingin ko ay may sumusunod sa atin. Gusto mo bang mag-iba ng destination?